Naglalaro po ako ng bola. Tapos po, bigla pong nawala ang ilaw.
Ah, siguro nag-brown out sa inyo. Eh, ano ngayon ang problema mo, ha?
Hindi ko po makita yung bola ko kasi po ang dilim-dilim po dun sa loob ng bahay namin eh.
Ay, nako, Elaine, madali lang lutasin yung problema mo. Ang kailangan mo ay flashlight. Teka. Ayan, ang flashlight ay pang-ilaw kapag madilim at walang kuryente. Oh, ayan, sige. Hiramin mo yan, ha? Para makita mo ang bola mo, ha?
Opo, salamat po, Manang Bola.
<laughs> Walang anuman. O, sige na. Hiramin mo muna yan.
Paalam, Manang Bola.
Oh, paalam. Nako. Oh, kita mo na, Perla. Nakatulong na naman ako. Ipinahiram ko kay Elaine ang aking flashlight para makita niya yung bola niya kahit walang ilaw at walang kuryente. Oh, hindi ba? Ah, nako. Dumilim na naman. Wala na namang ilaw. Brown out na naman. Nako, eh, mabuti na lang eh lagi akong handa. Meron pa akong flashlight dito. Ayan. Oh, kita mo na, Perla. Akala mo eh, hindi kita makikita, ano? Oy, lagi akong handa sa brown out. Kala mo? Teka, mabuti pa eh. Magkwentuhan na lang tayo, no? Ha? Gusto ba? Oo, kukwentuhan na lang kita. Anong gusto mo?